Good morning po mga minamahal namin mga viewers. Meron po tayong aayusin dito. Balik po tayo sa trabaho. Itong amplifier nito ay walang sound ang kanan channel. Walang sound ang kanan channel. Ito po ay atin ang aayusin sa mabilisan lang. Testingin po natin dito sa input board. Dito na po tayo mag-check sa input board para malaman natin kung dito talaga sa board ang sira sa main amplifier. Ito po ay trabaho, hindi po ako nagtuturo rito. Nagtatrabaho po ako, pinapakita ko lang yung aking trabaho sa inyo. Tingnan nyo na lang po kung may mali at saka mag-comment na lang po kayo kung may mga mali sa ginagawa ko. Ito pong input board ang ating titisin ang audio. Nakahiwalay na po, binunot ko na yung connection sa ano, yung connection dito sa mga potentiometer. Volume, balance, wala na akong connection yan. Nandito na po tayo magti-test. Yan. Testingin po natin. Kunin natin yung tester ko. Ipa-plug in muna natin bago tayo mag-audio test. Ayun, lumagatik na yung ano, yung relay. Pwede na tayo mag-sound test. Itong pula ang aking ipapang dukdok dito sa poste, sa terminal. At ito namang black, itatouch kong ganun para marinig natin yung audio. Dito po tayo sa left. Ito po yung left, oh. Ito naman ay ground. Ito right. Yan yung kanan. Simula tayo sa kanan. Test tayo sa kanan, audio. Ayan. Wala. Sa left tayo. Meron po. Ayun, narinig nyo? Ganda. Buong buo ang audio niya. Yan po ang ayusin natin ngayon. Subukan ko mag-bias. Voltage bias. Tanggalin ko na muna ito speaker.
Ayan po yung ginamit nating speaker. May left and right na po dyan. Left and right. Kanina wala yung right. Okay. Magbo-voltage bias tayo rito. Unang transistor. Ito yung output transistor. 0.4. Pangalawa, 0.4. Pangatlo, 0.4. Ito yung pangapat, 0.4. Ang ganda. Dito tayo sa kabilang channel. 0.4. Good. 0.4. Good rin. 0.4. Itong huli. 0.4. Pantay na pantay po. Pantay na pantay ang voltage bias niya. Pero walang tunog ang kabila. Bakit ganon? Alamin po natin. Hahanap pa tayo ng ibang mapagsususpitsahang pyesa. Dahil mahirap pong maghanap niyan, eh, dito tayo una sa ibabaw. Mag visual check muna ho tayo kung ano makikita natin dito. Meron ba rito mga sunog? May mga nakaangat mga paa, may mga naka ayan, yan, yung apat na yan. Kukunin ko yan, yung apat na yan. Preamp, transistor, yung apat mong itim na yan. Labas ng board. Dito ako magtatanggal sa right channel. Tatanggalin ko yung apat na preamp transistor diyan. Ito, bugbog masyado ang nito ah, ang board niya. Pero maayos yan, yung channel na yan. Dito tayo eh. Ito ang aalisin ko. Apat na transistor dyan, yung maliliit na itim.
Lilinisin ko yung mga butas. Tatanggalin ko yung mga lead dyan. Para pagbalik mamaya nung apat na yun, eh, malinis yung kanilang butas. Ito po yung apat. 5551 at saka 4 ay 501. Tinest kong isa-isa yung mga pinull out ko at okay naman sila. Pero itong ikakabit ko, itong mga bagong ito, titesterin ko rin. Malay mo baka meron defective ang <laughs> pagkagawa doon. Tapos siya mong maisalpak. Nung test mo na eh, ganun pa rin ang problema. Ay di lalo kang nangamote sa paghanap ng trouble. Ito, isasaksak ko na itong mga bago, itong mga pinalit. Kailangan mo rin testerin itong mga bago. Bawal ang tamad sa mga technician na katulad namin eh. Kasi pag hindi mo tinest yan, na isalpak mo yung merong factory defect, magbabago na naman ang isip mo. Maghahanap ka na naman ng sira kung saan saan. Kasi umaasa ka na bago, walang problema. Yung pala mayroong problema yung ikinabit mo na bago. Kaya tinitest pa rin po yan bago isalpak. Ayan. Ganyan po ang pag-ayos.
Pagkatapos kong maihinang ito, ay siyempre dadako na tayo sa pag audio test. Yung kanan ang ating problema, yung right. Okay, puputulin ko na ito mga sobrang paa at mag-audio test tayo. Konting linis lang po kasi kuminsan merong napapasingit dyan sa mga pagitan ng mga paa na yan. Short ang labas po niyan. Magsushort ang piyesang inayos natin. Kapag ka hindi pa ho tumunog, meron pa ho tayong kukunin. Ito at saka ito. Yung apat na yan, naayos na yan. Ayan o. Meron tayong left, right. Pwede tayo mag-audio test ulit. Dito. Pa-plug in ko na. Yun, lumagatik na. Testing. Yung kanan. Ito yung kanan eh. Yung bandaron.
Wala pa rin. Kaliwa. Good, meron. Wala pa rin yung right. Hanapin pa ulit natin. Okay, bunot ko muna. Bunot muna ang plug. Napalitan na natin. Apat dito. Sunod natin ito. Mga transistor pa rin yan. Ito yung dalawang huling papalitan natin. Ito, may kalawang na ito. May kaunting kalawang ito. Ito namang isa. Ayan, oh, putol ang paa. Putol na yung isang paa nito. Okay, palitan natin yan. Ito yung ating pamalit. 5401 at saka 5551. Siyempre, bago natin ikabit, test din natin. Good.
Good. Tapos dito, audio test ulit tayo. Ganyan talagang nagre-repair. Napalitan na natin ito. Itong dalawang resistor preamp. Okay. Magte-test ulit tayo. Sound test.
Okay, audio test tayo uli. Ito, ipa-plug ko na. Yun, lumagatik na yung relay. Ito yung inaayos natin, itong right, ito ba? Ito. Yung right. Ito naman dating meron na eh. Ito, audio test tayo. Dating meron na. Ito yung dating meron. Meron, di ba? Ito yung wala na inaayos natin. Meron na. Rinig nyo? Sa madalit salita, yung dalawang huling resistor na preamp ang nakaayos dito. Yung isa may putol ang paa, di ba? At saka yung isa kalawangin na. Yun po. Hanggang dito na lang po ang video. Salamat po sa makatuwid ay naayos natin po ang ating problema. Sana po ay hindi kayo makalimot mag-subscribe. Mahaba na po ang video. Maraming salamat po sa inyong panonood.